Rufa Mae Quinto, sinagot ang mga alegasyon ng scam. Diretsahang sinagot ni Rufa Mae Quinto ang mga alegasyong nag-ugnay sa kanya sa isang investment scam na may kaugnayan sa kumpanyang Dermacare, kung saan nasangkot din si Neri Miranda. Noong Lunes, Disyembre dalawa, kinumpirma ng kanyang abogado na si Attorney Mary Louise Reyes sa A B S C B N na may arrest warrant laban kay Rufa Mae. Nilinaw naman na ang kaso ay hindi syndicated estafa, kundi labing apat na nabilang ng paglabag sa Section walo ng Securities Regulation Code. Sa tingin mo, makakabago ba ng pananaw ng publiko ang paglilinaw na ito? Ayon sa abogado ng mga nagreklamo, sinasabing inengganyo umano ni Rufa Mae at Neri ang tatlumpu't siyam katao na mag-invest sa isang kumpanyang walang lisensyang humingi ng mga puhunan. Bilang tugon, mariing itinanggi ni Rufa Mae ang mga paratang. Anya, “Wala akong anumang koneksyon sa anumang pandaraya, at mariin kong itinatanggi ang mga walang basehang alegasyon na ito. Kung tutuusin, isa rin akong biktima at determinado akong humingi ng hustisya.” Sa tingin mo, sapat ba ang kanyang pahayag upang linisin ang kanyang pangalan? Ipinahayag din ni Rufa Mae ang kanyang pagkadismaya sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa kontrobersya. Binanggit niya na pinaghirapan niyang buuin ang kanyang karera at mapanatili ang kanyang mabuting reputasyon. “Sa maraming taon, nagtrabaho ako ng buong tiyaga upang mapanatili ang reputasyong may integridad at dedikasyon," ani niya. Sa iyong palagay, ipinamamalas ba ng kanyang pahayag ang kanyang pagiging tapat sa isyung ito? Tiniyak rin ng aktres ang kanyang buong kooperasyon sa mga legal na proseso. Dagdag pa niya, “Buong puso akong makikipagtulungan sa mga otoridad at haharapin ang isyung ito sa tamang legal na paraan. Ipagtatanggol ko ang aking pangalan at reputasyon.” Gaano kahalaga ang pagiging transparent at cooperative sa mga ganitong kaso? Pinasalamatan din ni Rufa Mae ang mga sumusuporta sa kanya at humingi ng pang-unawa habang nililinaw ang kaso. “Hayaan nating gumulong ang hustisya," wika niya, habang nagpahayag ng kumpiyansa na lalabas ang katotohanan. Sa tingin mo, sapat ba ang kanyang determinasyon at suporta mula sa publiko upang malampasan ang kontrobersyang ito?